Okay?
Ha?
Hindi nyo po pwedeng kunin ang lisensya ng driver. Bawal po yung ginagawa nyo, sir.
Hindi bawal yon talaga.
Bawal po yun. Authorized po ba kayo ng L T O?
Ilang beses na ako.
Sir, kahit barangay kayo, hindi kayo authorized ng L T O na kumuha ng lisensya.
Ha? Eh kung tinakbuhan ako.
Hindi po kayo... Oh, kinuha yung lisensya, oh. Kinukuha yung lisensya. Boss! Hindi mo pwedeng kunin ang lisensya niyan. Hindi naman siya traffic enforcer eh. <laughs> Hindi mo pwedeng kunin yung lisensya niyan, di ba? Ha? Kinuha yung lisensya eh. Ba't kinuha mo lisensya? Hindi mo dapat kunin yun.
Barangay ako eh.
Kahit na. Ano ka ba? Hindi ka pwede mangumpiska ng lisensya. Ba't mo binigay lisensya mo? Ay, hindi mo dapat binigay yung lisensya mo. Hindi naman authorized yan eh. Kunin mo. Kahit kasalanan mo, hindi mo dapat binigay yung lisensya mo. Hindi mo dapat binigay yung lisensya mo. Hindi naman authorized yan eh.
Bakit ka pa hindi mo pinagsuran? Asan ang lisensya?
Ano daw ba siya? Ano daw ba siya? O kahit na barangay, hindi naman authorized yan.
Barangay.
Barangay lang siya.
Niya.
Tumawag ka ng traffic, kunin mo yung lisensya mo sa kanya kasi hindi siya authorized na kumuha ng lisensya.
Bakit ano?
Hindi na, kunin mo yung lisensya mo. Kahit barangay yan, walang karapatang kumuha ng lisensya yan.
Bawal yan.
Bawal yun, hindi siya authorized, hindi siya L T O.
Taray, hindi pa siya naka-uniform. Wala talaga itong bata. Hindi na inicturan yung
Loko, kahit kasalanan nung ano,
saan yung kotse? Di ba dumiretso ang kotse dito?
andun yung pula.
May barangay dyan. Dapat kasalanan ng kotse kasi
Right of way, bigla siyang umano eh. Tingnan nga natin kung ano. Boss, teka lang.
Ha?
Problema nyo sa traffic yan, sir. Dapat it i-turn over nyo sa authorized na may karapatan pumi-, kumuha ng lisensya.
Kaya nga, umalis na kami. Dito ko Oo. Kung tinakbuhan ako, yan.
O, wala po kayong karapatan kumuha ng lis-. Sir, ganito yan. Matagal na kayo nagde-drive, di ba? O, alam mo natin ang batas, sir.
Oo.
Hindi tayo pwedeng kumuha ng lisensya.
Kung hindi ko tinanggal doon, gaano naman?
Ano ho yun? Kailangan ho ng traffic. Okay?
Ha?
Hindi nyo po pwedeng kunin ang lisensya ng driver. Bawal po yung ginagawa nyo, sir.
Hindi bawal yon talaga.
Bawal po yun. Authorized po ba kayo ng L T O?
Ilang beses na ako.
Sir, kahit barangay kayo, hindi kayo authorized ng L T O na kumuha ng lisensya.
Ha? Eh kung tinakbuhan ako, tumawag, ah, umano na lang kayo.
Hindi po kanyo yung ano niya, yung...
Mayroon pulis dito. Sa
Yun, yun na, pero yung lisensya nyo sa kanya lisensya niya. Wala po kayong karapatan na kunin yung lisensya niya.
ito na nga eh. Oh. Ano?
Hindi, yung lisensya niya po, sana po.
Oh. Kunin mo yan.
Hindi po. Sir, yung lisensya niya po ang ibigay niyo sa kanya.
Ay, mo, makulit ka rin, oh.
Wala ito.
Hindi naman ako Sumunod ka na lang sa akin.
Pumunta ho kayo sa pulis, sir. Wala ho kayong karapatan kumuha ng lisensya niya.
Oo, mayroon akong karapatan.
Ano hong karapatan niyo? Pakita niyo po.
Ha?
Ipakita niyo.
Sumawa ka na lang sa akin.
<laughs> Gago. Yeah, puntahan mo doon. May video ka, di ba?
Kunin mo, lisensya mo mo.
Putang ina yan, magaling eh.
Puro sorry na lang. Akin na yung lisensya?
Oo.
Bawal yun.
Nagpadarag kasi yung motor. Okay lang yung disgrasya, may insurance naman eh.
Sabi ko, may insurance naman yan eh.
Barangay lang nang umpis ka ng lisensya. Bad trip eh. Pinapakita niya yung I D niya ng barangay. Ano yun? Hindi naman siya authorized eh. Mga master, ang ano, imagine mo ha, barangay pa lang, ganyan na umasta. Ka-high blood yung mga ganun tao, ayaw ano. Pinapakita niya yung I D niya ng barangay. Ang katwiran niya, kung takbuhan daw siya, Diyos me. Andun na silang dalawa, tatakbuhan pa siya. Ay, yung ano naman, yung, yan ang problema mga master sa mga driver, no? Kung di nyo alam yung karapatan nyo bilang isang ano, isang driver.
Meron, meron tamang paraan ng pagsisettle ng mga ganyang bagay. Tumawag kayo ng traffic or pumunta kayo sa police station pero wala kang karapatan na kumuha ng lisensya. Diba? Kahit sino. Ang may karapatan lang humawak ng lisensya, yung ano, yung tawag nito, yung authorized, duly authorized na L T O. Yun lang. Sa mga hindi nakakaalam, ang katwiran ng lalaki kung takbuhan daw siya. Yes ko. Nandun na silang dalawa nag-uusap, picturean niya yung lisensya. Pwede naman yan eh, picturean mo yung lisensya, picturean mo yung plate number. O tapos. Tapos pumunta kayo sa ano, sa uh, traffic. High blood ako dun. Kamote din eh. Nangumpis ka ng lisensya. Pulis nga, walang karapatan mangumpis ka ng lisensya basta-basta eh. Ikaw pa, barangay lang, nangumpis ka ng lisensya. Kung ganyan, involved sa aksidente, no, nagkaroon ng aksidente. Total, may insurance naman yan. Ang damage lang naman, bumper lang naman eh. Eh, pasok lang sa insurance yan, tapos na yung problema niyan eh. Pinalalaki lang nung ano eh, nung lalaki. Magkano lang participation fee niyan? Tatlong libo. Okay na yun, oh. Kahit na mali nung ano. Pero tingin ko mga master, bigla siyang umuso eh. Nasa right of way yung ano eh, yung motor eh. Pinagmalaki niya yung ano niya, yung tawag nito. Pinagmalaki niya yung I D niya sa barangay. Tapos nangumpis ka ng lisensya. <laughs> So, ibig sabihin pala niyan, kahit barangay, may karapatan na kumuha ng lisensya. Mahina rin yung ano, yung driver kanina, yung rider ng motor. Na ano siya, nadarag siya. Wala, matigas talaga yung barangay. Hindi binigay yung lisensya. <laughs> Ang lupit. May kaso yung mga ganyan mga master. Hindi dapat, walang may karapatan na kumuha ng lisensya except